So yun guys, good morning, good morning, good morning. Ayan. Ngayon po ay six twenty ng umaga. So bisitahin po natin yung ating mga tanim na mga gulay. Yung tumubo na siya. Ayan. Tignan po natin. Surveyin natin. Okra. Ayan. Ayan sila guys. Ayan yung okra. Tapos ayan guys. Hanggang dun yan guys. Hanggang dun. Dito naman tayo sa sitaw guys. Ito. Tapos sa kalabasa guys. Ayan. Tatlong klase yung tinanim ko dito eh. Ayan yung okra. Hanggang dun yan guys. Hanggang dun. Ayan. Ayan guys. Ito yung sitaw. Natuyo yung isa oh. Ayan. Ayan yung kalabasa guys. Kalabasa sa ka-okra. Ayan. Hanggang dun yan guys. Ito guys yung papaya. Yan dyan oh. No, di ba guys? Ganda no. Ayan. Ayan yung papaya guys. Ganda yung kalabasa guys oh. Mataba siya. Ito guys, ang daming kalabasa oh. <laughs> Limang piraso pala na itanim ko dyan. Ganda yun guys. Yan. Ito yung sitaw. Okra. Ayan. Ayan guys, ang ganda. Pag laki-laki pa niyan, abunuhan natin. Ito yung malunggay ko guys. Oh. Ito yung lemongrass. Yan. Lemongrass. Yan kasi guys, kaya ganyan nalugon. Ginagawa kong tea. Yan. <laughs> Ang daming tumubo guys. Oh. two, four, six, six. Pero ililipat ko yung iba dyan. Yan yung mga talong guys. Yung bunga. Ayan oh. Ito kasi yung talungan guys. Ito bibihira yung tumubo dito. Ayan. Ayan mga talong. Yung nandun kasi matatanda na yun. Ayan. Mga lumang tanim. Ito guys yung tanga talong. Oh, di ba? Ibang kulay ano guys.
Tingnan mo guys, ayan oh. Hmm. So ayan guys, may kabuti. Ito siya guys, oh, ang kabuti. So ayan guys, tatlong kabuti. Ayan, oh. Tignan niyo guys, itong isang puno na tanim ko, ang bilis lumaki. Ayan. Tingnan mo yung kumangga. Binili ko ng five hundred yan sa palengke eh, sa bayan. So ayan guys, hinog na. Ayan guys, oh. Hinog na siya. Ayan guys. Saluyot yan guys, saluyot. Ayan, saluyot. Ayan guys, yung saluyot oh. Ayan guys, yung saluyot. Dami ko ng saluyot dito guys. Ayan oh. Ganda. So ayun guys, hanggang dito lang po yung ating uh, munting vlog. Ayan. So thank you po sa inyong panonood at uh, bye bye po at ingat po kayo palagi. Ayan. So hanggang dito na lang po. Bye bye po.